<clears throat> Magmadali, <clears throat> magmadali. So ayan, magandang umaga sa inyo lahat mga pare kay uh, MHADEX MOTOVLOG. So samahan nyo kami sa biyahe namin na to. Uh, ride, travel vlog na naman tayo ngayon. Uh, papasok kami sa umaga ngayon, Martes ngayon. Shout out sa inyo lahat. Shout out mga pare kay sa mga sumusuporta sa Facebook tsaka YouTube channel natin. So huwag niyo kakalimutan MHADEX MOTOVLOG. Paki-follow, paki-subscribe na rin sa channel natin. Tsaka paki-like sa mga video na videos na ina-upload natin mga pare kay. Magandang panahon ngayon, umaaraw, mainit. <clears throat> Mainit mag-rides ngayon. Sana hindi naman matraffic yung sa mga dinadaanan natin. So ayun, samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon ni Dilaw. Bagamat sa bawat biyahe namin hindi naman kami nakikipagkarera. Uh, chill lang kami ni Dilaw. Okay na yung fifty na takbo namin ni Dilaw mga pare ko. Kasi mahirap pag mag-overtake sa mga malalaking truck gaya ng nasa unahan natin. Napakalaking truck na yan. Kaya mahirap talaga mag ano, <clears throat> magmadali, <clears throat> magmadali. Ay pusang gala, swabe ka Brad. Wala ka pang helmet tapos ganong ganon ka bumarorot. Kahit sabihin natin mabilis yung motor mo, naku po, konting mali mo lang dyan, simplang ka na. So ayan, maaraw ngayon, mainit. Kasi kahapon umuulan mga pare kay, kaya hindi tayo nakapag-washing. Kaya kung titingnan nyo si Dilaw, daming ano, daming putik. Kasi yung panahon ngayon, hindi natin masabi kung aaraw ba to o ulan. Bigla-bigla na lang kasing naulan.
Bigla na lang kasi siyang naulan, kaya pag magwawashing ka, pag papaliguan mo si Dilaw, sigurado maputik na naman. Eh, ang lalaki ng mga truck na yan. For the wings of love. Walang signal light to. Saan ba punta nito? Yun, let's go! Maluwag. Wala siyang traffic ngayon.
Ang bangis nun. Mahahawakan ko din yan. Tsaka makukuha ko din yan ganong motor. Soon mga pare. So ngayon, tsatsaga muna tayo dito sa kay Dilaw, sa China bike na sinasabi nila. Pero kahit China bike to si Dilaw, solid pa rin. Di man siya kabilisan manakbo, pero the best pa rin. Basta alaga lang, solid na solid ka kay Dilaw. Kaya ang gagawin natin ito sa sunod, papalinisan natin yung clutch lining niya kasi nabuka na yung plate. Yung tatlo ba yun doon o apat na plate nun. So kailangan higpitan yon. Kaya pag once na bumuka na yon, yun yung nagkakaingay, umiingay, kaya kailangan talaga higpitan. Kasi three years na siya, hindi, hindi ko pa napalinis yun, yung clutch lining na yun.